Hi guys! Magluluto po tayo ngayon ng ginisang sayote with pansit canton. So guys, nakikita nyo naman po, meron tayong apat na sayote. Then nandiyan na rin po yung ating simpleng lahok lang po ito ng sibuyas at saka bawang. So itong ating pansit canton, meron na po itong sauce. Ito yung gagamitin nating pantimpla sa ating ginisang sayote with pansit canton. So guys, itong lulutuin kong ito po ay tipid ulam kasi itong apat na piraso na to is twenty pesos lang and then thirteen pesos lang. Then itong sibuyas is ito yung meron kami dito sa loob ng bahay. So guys, umpisa na po tayo. So guys, mag-slice muna tayo ng sibuyas para sa ating ginisang sayote. With pansit canton yan guys ha. Ah, simple lang to na ulam pero masisigurado ko sa inyo na masarap to. So yan. Set aside lang natin. Ang gagawin ko po, dalawang sibuyas ang ilalagay ko para malasa. So yan guys. Bawang naman tayo.
Then set aside lang po natin dito. So yan guys, meron na tayong ni-slice na bawang at saka sibuyas. Next naman natin ay itong ating sayote. So yan guys, nabiyak ko na po yung ating sayote. Ang gagawin ko lang po dito, tatanggalin ko lang po yung nasa gitna niya. Ayan. Yun lang guys, kailangan natin magtiyaga dito magtanggal kasi ayan. Yan po. Tapos, i-cut na natin itong dulo. So, yan. Ayan. Then, slice na lang natin ng ganito. So, yan guys, meron na tayo na slice. So, susunod na lang natin tong tatlo pang natitira. Ayan. So guys, i-slice na natin po siya ng pagganito lang. Ayan, kung nakikita nyo, bali, yung maliliit lang na slice. Hatiin lang natin yan. Yan na po yung ating mga nahiwa. Kung nakikita nyo po. So, ganyan na lang po ang ating pag-slice. So, yan.
So yan guys, malapit na po tayong matapos sa ating pag-i-slice. So ganyan lang po yung guys yung in-slice ko. Hinati ko lang siya ng medyo maliliit na pahaba. Ayan po. So ayan guys. Tapos na po tayo sa preparation ng ating sayote. Ayan po yung ating na-slice sa apat na piraso na sayote. Ang next naman natin gagawin ay hugasan natin to tapos ipiprepare na natin and then magluluto muna tayo ng ating pansit canton dahil yun yung ating ilalahok dito sa ating ginisang sayote. Wait lang po! So guys, ang una natin lulutuin muna po ay ang ating pansit canton. So yan, pinapainit ko muna po yung tubig natin. Tapos, saka natin ilalagay itong ating pansit canton. So meron po ako ditong tatlong pansit canton. Yan po yung isasama natin dyan sa ating ginisang sayote with pansit canton. So yan guys, kumukulo na po yung tubig natin. So ilalagay na natin yung ating pansit canton. Tatlong pansit canton yan guys para masarap yung ating ginisang sayote. So hintayin lang natin kumulo at maluto yung ating canton. Ayan na po guys, malapit na pong maluto yung ating pansit canton. Guys, yung susunod na po natin ay ating sasalain na yung ating pansit canton. And then ibabalik natin siya dito para dito na natin din siya titimplahin. Ayan guys. So guys, ito na po yung ating mga pantimpla. So ang gamit nating pansit canton is Lucky Me. Guys, ang una natin ilalagay itong ating mga sauce ingredients.
Ayan. Then, haluin lang natin siya. Guys, ito yung ating ilalahok sa ating ginisang sayote. Kaya, ang tawag ko po dito ay ginisang sayote with pansit canton. Guys, masarap po ito. Try nyo po. Kasi pansit canton pa lang masarap na. Ang next naman natin guys, yung ating powder sa ating pansit canton. So, ang flavor po nitong ating pansit canton para sa ating sayote is ay chili mansi. Kaya medyo, ay ay ay, nalaglag. Ayan. Ayan. Tapos, haluin ulit natin siya. Ayan guys. Diba? Parang ayoko nang ilagay ito sa sayote kasi nakakagutom na. Ayan guys, wait lang po. Sunod na po natin lutuin yung ating sayote. Kasama na na itong ating pansit canton. Guys, magigisa na po tayo ng ating sayote. So, lalagyan natin ng butter. So, tunawin lang natin yung butter. Ayan. Ang next natin ay, ang next naman natin ay bawang. So, ayan guys. Then, pagka medyo golden brown na yung ating bawang, sunod na natin itong ating sibuyas. Yan guys, uh, simple lang po ito. Ang ating lahok lang ay yan, bawang sibuyas lang. Sunod na natin ilalagay dito yung ating sayote. Ayan guys, natapon na po yung iba kasi tumalsik na po. So, hintayin lang natin siyang maluto kasi yan, nagsasabaw po yan kapag ka po nagtagal. So, yan.
So guys, ito na po. Ang lakas po ng ulan dito guys sa amin. Ayan. Haluin lang natin ng kaunti, tapos ilalagay na natin yung ating pansit canton kasi okay na po ito. So guys, kung napapansin nyo, medyo lumambot na siya. Ayan na guys. So ang next na natin ilalagay dyan ay yung ating pansit canton. Pakuluin lang natin ng kaunti pa. Guys, ilalagay na po natin yung ating pansit canton dito sa ating nilulutong ginisang sayote. Guys, yan na po. Malapit na po siyang maluto at pwede na natin siyang iserve para sa ating pagkain. Guys, yan na po yung ating recipe for today, ang ating ginisang sayote with pansit canton. Guys, salamat po sa mga nag-subscribe sa akin at sana po support niyo po pa rin po ako hanggang dulo, hanggang tayo ay nagbablog guys. Salamat! So guys, ito po ang ating recipe for today, ang ating ginisang sayote with pansit canton. Ayan guys, tara, kain na na!